Hi mga idol! Good afternoon! Welcome back sa aming YouTube channel ni Papa mga idol. So for today's video mga idol ay pupunta kami sa merkado kasi may nagpadala or may nag-sponsor sa amin mga idol kasi para rin ito sa ano mga idol sa pang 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 pagdating ng Pasko ay may maihanda kaming mga pagkain.
So for today's video mga idol, Pasko, pagdating. Pagdating ng, ng Pasko, uh, sa inihiling ko pag-pray niya mga idol.
Mm.
Bali mga idol, pag-pray niya idol ba, nangihiling siya.
Humiling ako mga idol na yung mga hiniling ko mga idol ay mga pagkain.
Na, natupad na ba?
Natupad na rin yun mga idol.
So, bali mga idol, simple lang ito mga idol. Uh, at punta kami sa ukay-ukay, bili kami ng konting t-shirt, makatipid mga idol ba. At yung personal nga gamit sa bahay, bumili kami kahit konti lang, konti lang siguro mga idol. Isama namin yung vlog para mayroon kami upload. Bali mga idol. Yung ngayon mga idol, hapon mga idol ah. Hapon. So,
Bibili pala kami ng mga ihanda mga idol. Dapat hindi yun makalimutan mga idol.
ayan.
Yun pala yung wish, wish ko nung ano nag-pray kami mga idol.
Sa mukbang mga idol ba.
Mm. Okay. Tara mga idol, let's go!
See, samahan nyo kami idol pagpunta sa merkado mga idol. So, samahan nyo, let's go.
Mga idol, maghintay na kami ng sasakyan.
Go.
Ayaw! Bakuan ka!
Okay. Kapila ko sa bakon ka dong.
Ah, lang. Okay. Ngayon mga idol ay nakasakay na kami sa tricycle.
Narama mo, kuha na mo.
Mga idol, nandito na kami sa isang tindahan para bumili ng jacket mga idol. Yan, namimili na kami. Mga idol, bili kami ng jacket.
Lapu-Lapu, Talisay,
Yan mga idol, pumili na kami ng jacket mga idol. Oh. Ang sasaya ni Bunso mga idol. Oh. Nakita niya sa mukha niya. Yan, bagay ba sa akin at saka ni Bunso mga idol? Bagay no? Yan, masuot kami ng jacket mga idol para hindi ginawin kasi malamig ang panahon. Yan, pupunta na kami sa counter. Counter. Yan mga idol, nakalabas na nga kami mga idol. Yan pala yung binili namin kanina mga idol. Pupunta kami sa lugawan mga idol para kumain ng lugaw kasi lugaw lang kakainin namin kasi ano mga idol, yung perang pinadala mga idol kasi ay pang Christmas mga idol.
Kaon mi ng lugaw mga idol. Yan, lugaw, tirada mga idol, budget pa. Dapat magtipid tayo.
Yan, magtipid lang kami mga idol para hindi magastos yung lahat ng pera. Magtitipid tayo mga idol. Mga idol, excited na kayo kumain si Bunso mga idol oh.
Asa ko.
Yan. Yan mga idol, masarap talaga yung lugaw.
Oh.
Yan mga idol, mayroon na akong lugaw mga idol. May itlog mga idol oh. Yan, may lugaw at saka lumpia mga idol. Yan talaga yung favorite namin mga idol magkapatid at sa buong pamilya namin mga idol. Yan yung saktong kainin kapag tag-ulan mga idol.
Okay.
Kum- kumain na rin ako mga idol. Nag-ano kong ng itlog mga idol yan.
Yan si Mama.
Kumain si mama mga idol. Kami lahat ng pamilya mga idol ay kumain. Kasi masarap talaga yung lugaw mga idol, sobra. Yun kapag ipares sa uh, lumpia mga idol at saka itlog si Andre mga idol, oh, nag-shake-shake na sa kanyang lugaw mga idol. Oh. Yan, ako naman mga idol ay naglagay ng ano mga idol, sauce. Grabe si Bunso mga idol oh. Sobrang bilis kumain at saka ako mga idol oh. Yan, ang sarap talaga kumain basta lugaw mga idol. Yun ang lumpia mga idol oh. Yan, kaon ang crunchy ng lumpia mga idol. Si Andre para mga idol ay parang parang hindi papigil mga idol sa kinain niya. Yes, lugaw mga idol.
Kain tayo panangid. Kain.
Kain tayo mga idol.
Mama siguro, ano?
Wow, malapit nang maubos kang Andre mga idol. Oh. Yan, sobrang bilis ko kumain mga idol kasi sobrang sarap. Yan, ubos, parang malapit nang maubos kang Andre mga idol. Oh. Hindi talaga papigil mga idol. Yan.
Hindi.
Ang sarap talaga ng lugaw mga idol. Yan si Andre mga idol oh, ay uminom ng soft drinks mga idol. Ako rin mga idol ay kumakain ng lugaw mga idol.
Ah, ano mga idol, hati lang kami magkapatid ng soft drinks mga idol kasi hindi dapat ano, dapat anang sobrang soft drinks. Hindi dapat kami umiinom na soft drinks lagi. Yan si Dikoy mga idol, oh. Ay ubos na yung ano. Mga idol, madaling naubos ni Andre ang iyang lugaw. Mga idol, ugaw lang tayo mga idol kasi tipid budget.
Lugaw.
Mga idol, tapos na kami kumain ng lugaw at bibili na kami ng floor mat
Kumain ang lugaw. At okay-okay mga idol.
at ukay-ukay.
Bali mga bali mga idol, bili kami ng okay-okay. Budget ba?
Budget tayo mga idol. Mga idol, nandito na kami sa ukay-ukayan. Yan si mama mga idol, namimili. Ako rin mga idol, gusto kong matuto na uh, paano mami. Mga idol, nagsuot na si Andre mga idol ng jacket mga idol kasi umuulan. Yan mga idol, nakita nyo naman. Yan pala si Andre mga idol, sinusuotan na na si ni mama mga idol. Ako rin ay nagsuot ng jacket mga idol. Yan pala mga idol. Oh. Nandito kami sa naglipat kami, lumipat kami ng ukay-ukayan mga idol kasi ano, hindi hindi maganda yung mga ukay-ukay. Bagay ba sa akin yung ano mga idol? Yan si Andre mga idol, oh, bagay sa kanya yung jacket mga idol. At ako rin mga idol, yan, nagpili rin ako ng damit mga idol. Yan, si Andre mga idol, oh, nag, nagpili ng mga damit mga idol. At ako mga idol ay bagay sa akin. Mga idol, ito na mga idol, oh, ito na lahat ng nabiling ukay-ukay. Yan si mama mga idol, oh. Yan si mama. Mga idol, tapos na kami nambili ng ukay-ukay. Yan pala kaming bunso mga idol, oh, naghawakan ng kamay. Kami pala ay bibili ng floor mat at saka shower curtain. Salamat ma'am, salamat sa lahat ng viewers.
Barog, barog, barog. Barog ba? Ay lang, ay lang eh.
Mga idol ay pumili na ako ng flashlight para may magamit kami kapag mangingisda kami sa gabi mga idol. Yan pala si Andre rin mga idol, oh, sumali rin pagpili.
Kanta.
Yan pala si mama mga idol ay pumili ng kapote para kay papa para hindi na mabasa sa ulan. Pati ako mga idol ay tumulong na rin ni mama na pumili ng kulay ng kapote mga idol. Kulay green pala yung napiling kapote ni papa mga idol. Yan si Andre mga idol, oh, nagpicture. Yan si Andre pupunta na sa doon para Pumili ng ano, yung floor mat at sa shower curtain. Yan. Yan, nagpa-picture pa mga idol, oh. Parang model. <laughs> Si Andre mga idol, oh. Yan, alikot talaga ni Andre. Yan ako mga idol, oh. Nag-hi ako mga idol. Yan si Andre mga idol, oh. Malikot talaga si Andre mga idol. Maraming salamat talaga ma'am. Kundi dahil sa inyo ma'am, kay hindi na approve po ma'am. Yan si Andre ma'am, oh, ay Adidas ang kanyang jacket at sa akin ay kulay green. Yan, pum- pumili kami ng pitchel ma'am kasi sira na rin yung pitchel namin. Yan, pumipili na ako ma'am. Yan, yan pala yung napiling pitchel ko ma'am, oh. Yan, nakapili na pala si mama ng floor mat at saka shower curtain ma'am. Yan, yan, napusing muna kami ma'am.
Okay.
Yan, sumakay na rin kami ng escalator at paul- pauwi na kami ma'am. Yan. Mga idol, pauwi na kami mga idol kasi tapos na kami magbili ng mga kailangan sa bahay mga idol.
Mm, mga t-shirt at okay-okay.
T-shirt at ukay-ukay.
Mga idol. Sa, ba sa bahay lang mga idol.
Yan kami magkapatid mga idol. Oh, ang saya-saya namin mga idol kasi may bago na kaming jacket at nakasakay na rin kami mga idol. Pat uwi na rin kami mga idol. Yan kami mga idol. Oh, malapit na rin yung bahay namin mga idol.
Kapit na.
Medyo maputik talaga yung daan mga idol. Yan. Mga idol, ito pala lahat ng nabili namin doon sa merkado mga idol. Yan. Ito.
Bali mga idol, ah, dito na kayo sa bahay mga idol. Yo. Si mga idol. Kita ko no.
Mga damit mga idol, oh. Yung ukay-ukay kanina.
Okay. Ipakita mo, ipakita mo.
Yan. Ito pala lahat mga idol.
Hmm.
Yan. Jacket.
Bali mga idol, ah, ano lagi palitan mo mga idol? Okay, okay lang mga idol. Hindi ano. Para makatipid kami. At ito mga idol. Kunya na dong. Pakita mo. Bili kaming pitsel mga idol.
Pitchel.
Ano?
At
Sitaw ka na. Idol niya. Ipakita.
kuan, ispat.
Ipakita, ipakita.
Yan, ispat mga idol.
Ayan. Ipakita ko. Ipakita ko no. Spot. Mm.
Yan.
Bali yung spot, spot mga idol ba, ba ano ba? Para dagat mga idol ba? Ayun. Mm, yan. At ito. Raincoat, kapote. Asan na? Raincoat ko ano? Sige na.
Raincoat.
Yan.
At mga floor mat mga idol.
Mm.
Ito ay ito mga idol ay yung ano curtain ito mga idol.
Istorya. Shower curtain.
Shower curtain. Yan. Floor mat mga idol. Oh. Sira mga idol, may damage. Kaya ano mga idol. Ito. Ito pa mga idol. Oh. Ang, ang ano na mga idol. Ang mura na mga idol. Oh. twenty pesos.
Sige, kanang ko na imo ah. Sige. Bira, bira. Anak, ipataas. Sige. Kapsaya. Sige.
Salamat, Inura.
Salamat, ma'am.
Ito pala mga idol, oh, fifteen pesos ra mga idol.
Sige. Mm.
Na mura.
Sa'yo, Andre. Ano? Yeah.
Salamat, ma.
Nga, salamat, ma'am. Ipatay, ipatay. <laughs> Anak ko. Ipatay, anak. Mm. <laughs> Mga idol, malaki mga idol, oh. Yan ang kang bunso mga idol. Kasi ngayon ba, Pasko ba? Pag, ah, pagdating ng Pasko ba? Para to, bawal ang paputok mga idol, turutot lang. Naka na. Oh, malaki mga idol. Yan. Salamat, salamat ma'am.
Salamat, ma'am.
Mm, salamat ma'am. Mm. Okay mga idol, oh. Ikaw no. Laki, eh ako no. Laki mga idol, oh. Yan, turutot.
Ang taas, dili ang laki.
Mm. Mm.
Mga idol, ito pala yung raincoat mga idol. Para tag-ulan mga idol, kapag pupunta si Papa sa trabaho mga idol ay hindi siya mababasa. Yan. Ito pala mga idol, oh. Ang taas mga idol. Mas pat, mas mataas pa sa akin. Kaya ito yung ano mga idol. Yan.
Bale po mga idol, ito yung kuan, gamit ito sa ano ko idol. Kasi pag-ulan ba, sa akin tong mga idol. Ito. Ayan, yan.
Yan. Yan po ito po mga idol. Ma'am, ito na po lahat, ma'am. Salamat sa inyong pinadalang tulong, ma'am. Ito na po lahat. Salamat sa lahat, ma'am. Ito, to ma'am, ito pala. Bini, nagbili na lang kami ng ukay-ukay, ma'am, para makatipid kami sa aming pera, ma'am. Sa pera. Yan. Ito pala, ma'am. Ito pala, ma'am. Oh. Sa akin, ma'am. Sa akin to, ma'am. Oh. Yan. Yan lahat, ma'am.
At spot bago. Si.
Dito na lang ang video mga idol. Salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.